Sambutin mo ka, JM. At aking ano na, harvestin. Ayan po yung durian natin. Ay, talagang pagkagara. Tayo rin ho ang ano niyan. Ito na po yung update. Siguro balikan natin ng 2 weeks, 15 days or 20 days. Tapos balik-balikan lang po natin hanggang sa mahinog. Ano po. Bala yan po, sinusulit po natin ng isang baba. Kumbaga isang area, sinusulit na natin yung isang punta. Tayo po ay ngayon ay nasa area number 3 na uli. Yan. Tayo po ay magpapanghimagas ng ano, lansones. Kasama pa rin po natin si JM ito yung cameraman. Oh. Ito panghimagas na. Oh. Panghimagas. Ikaw ba ito magdukot na lang sa bulsa mo? Aba. Oh, cameraman. Panghimagas ta. Ngayon po ay ano, update ko po kayo sa ating durian ta. Yung durian po ay ating aanuhin na. Titingnan at baka kung sakaling hinog na po. Mangustin. Makikiraan sa ilalim ng mangustin. Ngayon po ay ano ngayon dito sa amin, aring, ganari. Kumbaga season, marami, marami talaga. Oh. Nandun po yung aking mga durian. Tayo po naman, diretso na mamaya pa uwi. Oh, yan. Durian, maliit. Dito tayo sa may bunga. Laki na oh. Are po ay tanim ko oh. Puno ng mahogany. Yan, ganyan po kahilig magtanim si kabis friend, no? Puno ng mahogany. Ito na po yung ating durian. Hinaw ito yung ating pagpukas dito. Ganyan po kahilig magtanim. Oh, yan, oh, laki na oh. Sa yapos tao na oh. Mapapakinabangan ng ating ano. Tayo mismo makikinabang dyan o di kaya mga anak natin po. Ari po yung isang puno ng durian. Ba, ano ba ito?
Guyam. Gagamba. Laki po ng puno, wala namang bunga rin isa. Uto, ito tingalain, meron kaya? Ha? Ano? Tingala, yun. <laughs> Para, <laughs> wala ba?
Wala nga eh. Hindi makita.
Wala makita. Yung kabila meron talaga. Wala pong bunga rin isa, doon po naman tayo sa kabila. Saging, oh, hindi na natin ba, oh. Hindi na natin ba isayang. Aray, sakit eh. Ang daming tuod. Oh, pagkakapal ng bunga, oh. Aray po, lansunis nung namatay namin kapatid, oh, kay Kuya PJ. Oh. Talagang, oh. Yan, tuloy, oh, napakabata pa niya, nagpamana na sa atin, oh. Pamana po sa amin, oh. Ang pagkakapal po ng bunga, oh. Yan, oh, utol, oh. Naay na, mga beneficiary mo, oh. Makikinabang na, mga pamangkin mo, oh. Sina nanay, sina tatay, oh. Ayan, oh. Ari po yung bungad na sa nga palaang, oh. Oh. Yan, utol, oh, alaala. Oh, ang pagkasipag mo naman, oh. Bilang kapatid, iki iniidolo namin, gawa ng tanda mo ba nung una tayo babag-babag pa, pagtatanim. At area ko ari, area mo yan, oh. Oh, talaga hong natatandaan ko yung mga part na yun. Yan, utol, oh. Mga beneficiary mo, naay na naman sa puno, oh. <laughs> Utol, oh. Yan, tanim ni utol na namatay. Oh, pagkakadaming bunga ba.
Kapal.
Hindi naman maaano yan. Yan ay sa mga pamangkin mo. Oh. Ayan, sa mga pamangkin mo. Kinananay, kinatatay, talagang may laman na yan, utoy. Away, nakakaawa din po naman ay, na-aksidente. Na-aksidente po pa man din yun, sa kanya rin kasipagan. Oh. Yan, nawa naman ay nasa magandang kalagayan na. Alaala na lang utol, aring mga gawa mo. Ah, ari pa po palang tanim ni utol. Yan, oh, hindi na napapablog, ay ari doon sa kapatid namin namatay. Utoy, ikaw do'y gumala ng ano, mangustin. Oh. Tingnan mo ari tanim noon. Ah, pagkadami utoy nalalaglag, oh. Ah. Oh, ay nabubulok. Aba, ay parang sabihin ni Utol ay pinabayaan mo na ba Utol yung aking ano?
Yan, sa taas. Meron.
Marami utoy sa taas.
Saan nakita ko?
Akyatin, ay nangangabog, oh. Eh di gato baga kami ay ano. Kung mapansin nyo nung nakaraan ay, ito po yung area number 3 din. Nung nakaraan po ay kami busy-busy doon na magkakapatid. Sila Yas, si Kuya Ariel, si Kuya Aldwin. Ay kami ngiti-ang-ngitian ay hindi namin naaalala na tuloy. Sabihin hindi man lang nung kapatid namin namatay kung ano eh. Hindi mo lang isinali ako dyan sa vlog mo. Ay eh. Ah, Utol ay talagang ramdam ko pa rin yung kay Utol ng mga padali ay. Yan ang bait ho niya, ang kapatid kong namatay.
Kumbaga isinare ko lang po sa inyo ha. Utoy, may bubuyog. <laughs> Nara si Utol. Okay, makagat. Eh. Hindi, kumbaga isinare ko lang ho. Ay talaga. Naku, mga kapatid, yan ang kapatid namin pinaka... Yan ang bait po. Ay naku.
Ang daming buko pala.
Ang dambong ano, Utoy, Utoy yung pulutin, sayang ayo. Bibigay ko sa kay Utoy, sa anak ko. Para matikman mo lang yung tanim ng tito niya. Oh. Dami rin po niyan. Oh. Ito po, mga tanim pa rin niya.
Ay, ko nga kita.
Meron pa rin, Utoy. Yan, nari pa po. Oh. Tanim ng aking kapatid na namatay. Ha?
Mga hinog na.
At tirahin mo na. Idaw, buksan mo daw, Utoy, kung ayos pa naman. Oh, magalis lang, ano. Ay, quality quality pa. O, dali. Hala, kain na. Ya, si GM mo ba? Ay, siya, beneficiary ah. Oh. Ito pa po, yung kay Utol na tanim mo. Dalhin mo. Akyat, Utoy, akyat. Ako'y nakakaramdam kay Utol ay kung parang antig po ba ng puso? Oo, aba. Ay, sa totoo po ay kumbaga ba't po ba isinishare ko pa yung part na yun? Naalala ko pa rin po yung kapatid namin. Isipin mo po, age of 22, namatay. Na-aksidente ho yan sa kabayo, ano. Eh, kumbaga, ari po, ano ko na rin sa inyo, paparamdam ko sa inyo. Yan po ay nang namatay. Kumpleto ang SS, lahat. May mga nagastos pa. Tapos yung palay niya na anihin, naka 66. 7 tons po. Yun ay bago mamatay ay aanihin na ng 1 week. Parang hindi ko kaya ikwento eh. Namatay po yung kapatid ko ay nakapagpaani na po yan dito sa area dito. Siya po ang gumagawa niyan ay ano. Kumbaga yan po ay namatay ay March, April. March 27 ata yan namatay, 2010. Yan po ay ang hirap na bubulol ako eh. Talagang antigutol. Namatay po yan ay pasensya na po ha, nabubulol-bulol tayo. Ayan, parang nararamdaman ko pa rin po ba. Yun nga po, namatay siya ay malapit na ang anihan. Kaya ho siya bumili ng kabayo para kargahan. Ngayon ho naman ay naaksidente at gawa ng matulin yung kabayo, hindi niya nakontrol, nahila yung kamay. Nahila ng lubid, ano po, nabulubod. Tapos hinila ng kabayo. Bumagsak ang ulo. Nakumatos po, yan, sa Barangay Ibas. Ayun po yung mag-aani na, ano, nakapag-ani na siya. Nang dito, yung nauna, siguro naka 30,000 na siya, kaya ho siya bumili ng kabayo na halagang 30,000 year into 2010. Ay di na nga po yung pangyayari na yun, ano. Ang huling habilin niya sa akin ay meron ho yung gamit ng mga hand tractor, sabi sa akin, utol. Ako po nun ay galing Metro Manila, ay nagtitinda ako sa palengke. Utol, sabi sa akin, ito ang huling habilin niya, kumbaga pasubali ba sa akin, sabi ay, utol, pag pala ako'y mawawala, kayang-kaya mo na palang mag-operate ng tracer, ano. Yun po ang sinabi sa akin ni Utol. Sabi ko, Utol, ba't ba nagsasalita ka ng ganyan? Sabi, wala Utol, tayo naman magkapatid ah. Ay sabi ko, eh hala, dali. Ayan na nga po. Parang yung sinalita niyang iyan, mga 3 araw. Parang yun na. Yun po ay na-aksidente na, namatay na. Kaya ho nung kinikibo namin yung hand tractor. At dito pa rin po sa area, dito pa rin po yan, sa kabilang side lang kami nagtimpok nun eh. Nang gawa nung tresiran. Ay nung hinahakwat po namin ay siya nailibing na, ako ho ay talagang sabog ang luha. At sabi ko, utol, ay kaya naman ang mga habilin mong ari ay. Ayun, amin pong inani na yung kanyang palay doon na naka 66 karga, 166, 66, 120. Ang 60. 132 sako po. Yun po ay baka 7 tons po sa estimated ko. 7 tons po yung napera niya doon. Yun po ay walang binawas. Ang ginawa po nung aking magulang, kumbaga binili niya yung libingan niya. Ah, kwento pa yan, oh. Kumbaga yung pong 120 iyon, hindi po yung ginalaw ng aking nanay at tatay. Kumbaga lahat ng yung birthday niya noon, April 3, pinahandaan niya. Pinahandaan po ng aming magulang. Oh, yung burol niya yun ay. Tapos ay yung pera na ano niya, na stock, yung pinag-anihan noon na wala nang gagastos po noon eh. Ginawa po noon, ibinili ng tatay at inay ng ano, ng libingan. Isa po noon ay 60,000, 60,000, dalawang ano po yun, nasa sementeryo po. Yung lote po ba doon, yun. Tapos ay ano pa nga bang ginawa? Basta yun po yung mga nasadya niya, tapos yung mga traktor na iwan niya. Tapos ito pa rin po, oh. Hindi, kirot, may kirot tayo sa puso. Yung kanya mga pananim pa, oh, dito lang tayo nagmula, ay ano. Ayan, ang dami pa, oh. Ayan. Kami po nun ay laro-laruan, lagi. Yung pa po, yan, kanya po lahat yung mga area na yan, no. Tapos ay di kami ngayon magkakalaro, paramihan kami ng tanim. Oh, yun ang laro namin nung una. Yan, ari po yung ating durian, oh. Utoy, oh. Ating bibirahin ari. Yun po yung durian, aking aakyatin po, oh. E abot mo na lang utoy ari camera at aking aakyatin doon sa ibabaw. May bunga na po ay ating ichichik po kung may ano. Kung may hinog na po ba. Laki na po ng puno niya, oh.
Ay, utoy, may lipa pa oh. Naalala ko tuloy si Utol. Gawa na rin mga pananim mo. Kapal mo ng bunga yun. Utol, iidaw din ni Utol GM. Ang dami pong kaibigan niyan, kapatid namin yan. Ang pangarap po pala niyan. Pangarap ni Utol. Utol, pangarap ko lang sa buhay, isang grocery, sariling jeep, at saka kaunting lupain lang, maligaya na. Sabi ko kay naman Utol ay. Sabi ko, dalit, ako'y gano'n na rin lang aking gagawin. Pangarap lang po na jeep. Oh, at saka yan po marunong na rin mag-driver. Si Utol. Sabi ko, pambihira naman Utol eh. Sabi ko, pamanding ko ang binibiro ko. Sabi ko, Utol, ako yung pangarap mo gano'n na rin. Bibili rin akong jeep. <laughs> Yan ang sabi ko sa kanya. At saka grocery daw. Tapos ay, kumbagay sa asawa daw naman. Kumbagay sabi, ay, wag lang kami mag-away. Ay, ayos na yon, maligaya na. Yun lang ho ang pangarap ng aking kapatid. At saka daw po yung mga anak niya, asikasuhin niya maigi. Ay ngayon naman yun. Napakabait ay. Good boy ay. Yun. Baka may bubuyog. Hinautoy. Abot ba? Yun. Ha! Naay pa oh. Naay na ho yung durian oh. Si Jim oh, sa ilalim. Naay na po yung durian. Ah. Woo! Ah, ang saya. Yan oh. Kay Utol pa rin oh. Sino po naman ang ano, kumbaga hindi matutuwa sa kanyang tanim na nagbunga na. First bunga. Yan, kauna-unahan po. Naalala ko yung anak ko si Marian. Papa, hinog na ba? Aba yan, nini. Oh, yan. Sariling puno. Oh. Ha. Ilang ano ka pa itong ganito, Utoy? Ilang days pa? Hindi malam. Pag huminog na, no?
Pag nanimoy na.
Pag nanimoy, baka malaglag, ah. Oh, ay, ito. Sunod-sunod na po yan every season. Baka. Yan, oh. Ari, isinare ko rin lang po sa inyo at kumbaga, ayan na po, oh. Aba.
Napabunga na natin. Tayo ang kakain. Mahilig po tayo dyan eh. Kaya tayo ay nagtanim. Hindi ko matandaan kung ilang taon na to eh. Baka mga 15 years na siguro to. 15. Mga 18 years na po. Ay, batang-bata pa po ako noon. Na tinatago ko pa mga buto ng aming kinakain. Sabi ko masarap. Oh, laki oh. Yan, ganito po ang puno ng durian pala kung hindi pa kayo nakakakita oh. Yan. Ang laki, gahaligi. Ang taas po siguro ito, mga 20 feet. Nataas pa po ito ng matayog na matayog hanggang katok-tok-tok-tok-tukan, no. Ayan siya, oh. Ang tinik, ang lalaki ng pako. Oh. Oh. Malapit na rin ito. Ang luluang po na sa kanya, oh. Oh. Durian po natin, no. Oh, ayan. Jim, oh. <laughs> Sambutin mo ka, Jim. At aking ano na. Harvestin. Oh, ayan po yung durian natin. Ay, talagang pagkagara. Tayo rin ho ang ano niyan. Ito na po yung update. Siguro balikan natin ng 2 weeks, 15 days or 20 days. Tapos balik-balikan lang po natin hanggang sa mahinog. Ano po. O tara. Hilaw pa po. Inaamoy ko rin ay. Hilaw. Quality. Kahit maputi na ang buhok mo. Pag tayo'y matanda na, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan natin. Wala pala. Bato mo kilo ayo, akala ko banga ayo. Mabuti pa kaya ako'y akan at yakapin. Wow, ipalala sa iyo ang ating lumipas ay sabay nating babalikan kahit maputi na ang buhok mo. Ayun, salamat po sa lahat ng ating manonood. Ano po? Ayan, ang ligalig eh.